Sa edad nga 13, nabuntis na si Alias Angel. Anaan na unta kini sa second year high school apan tungod sa sitwasyon, temporaryo sa kini nga miundang. Kina manghuran kini ug inusarang babayi sa managsuon. Nagdako kini nga walay inahan tungod anaa -ana nakigsa palaran sa laing nasod. Wala ba ka nagdahom nga mamabtis ka karon? Wala. Unsay ingon sa imong partner pagka niya. Last one natingala tingala po siya. Itong modern kanang magpa lang ko sa ila ha kay tungod money na ani ko. Na yeah. dili' na ako magbalik balik ko aning paguntis ang nakabuntis kay alias Angel, usa-usab ka minor de edad. Halos ikahugno usab sa kalibutan ang nabati sa ginikanan o pagkahibalo nga burus na si alias Angel. Apan kinigi pahinumduman, himuon kining motibasyon, aron mahuman o skwela. Wala pag siya nagsulti sa mo adayon. Kung wala, nagingon yung teacher o yung mga classmate, nga ingana na iyang sitwasyon. kay ginaatuan ako siya sa iyang balay, pangutanon na ako, maghilak naman siya. So, anak ko na agad problema, ate, bakit nga mo mahila ka? Then, nag yung teacher sa balay, motogi, kwan sa mo ang ingana yung sitwasyon. Dito niya siya nagtugan, wala siya nagtugan, kay mga siya, basig kulatahon do siya sa iyang papa. Kay the only girl lang, baya siya, ma'am. Mm. kaya mga expectations sa iya, kay hilumungod ka ayo siya, ma'am. Usa si alias Angel sa mga binipisyaryo sa end stunting now activity sa brigada tumong ni Ini nga tagaan og kahibaluan ang mga mabdo sa saktong pag-amuma sa ginasabak lakip na ang pagkaon og mga masustansya nga mga pagkaon Swerting na nakadawat og infant kits si alias Angel og nakadaog og libreng ultrasound Am um, okay man siya kay naay libreng atong kuan sa bata sa nina Oo. Kanang magkaon uh, og sustansya pagkaon tapos pag gawas subali vitamins ng dayon siya. Nahimong lingaw o bibo ang maong aktibidad tungod sa high energy sa mga nisayaw apil na ang mga mabdos. Alang sa mga buntis at ang ang sunod na ESN activities sa Dr. George Royeca Hospital sa Oktubre 18 ning Tuiga. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Liza Labaho, sebrigada Nus Jansan. Brigada Nus.